Ano ba yung ginagamit doon? Ito?
Hindi, kamuti na lang tayo.
Ha?
Oh.
Hindi, kasi ito yung lulutuin mo, hindi pwede yan. Kasi turon, ito yung turon. Eh. Ilan lang kailangan mo yan, Vandam? Isa lang, no? Madami na yan.
Eh, ito.
Yan. Isa na lang.
Ito na lang.
O, ito. Parang sobrang dami na ito.
Hindi, okay na yan.
Ha? Ay, buko juice.
Oh.
Bibili ka buko juice. Yan o, Vandam daw.
Yun o.
Yan o. Mm. Vandam.
Uwi kita. Gusto mo.
<laughs> Bali, baback up lang ako sa'yo. Ha?
Buli kita.
O sige, kuha ka.
Ano ba yun? twenty-five.
O, ito. Bilisan mo, Vandam, para hindi tayo maunahan.
Bilisan mo ng konti, pero huwag masyadong mabilis ha, masisira. O ito.
Sisira.
Mapupunit. Higpitan mo. Uy, tumatalon-talon pa, Vandam.
Tatalong pa. Dadarang kay, lulutuan kitang turon, banana yo. Para sa'yo. Ano yun?
Pagkatapos natin kaya magluto, kumain, mamayang hapon naman, mag-basketball tayo.
Tatispoon, matapos tatispoon, dadating. Parang tayo, stroke. Parang tayo adlatin.
Oo, para maano yung taba-taba sa katawan mo.
Tatay yung ring eh, tayo ko abutin yun eh.
Yung?
Ring.
<laughs> Ikaw yung abutin yun, taas-taas nun?
Oh. Ikaw, tayo mabutin yun.
Hindi nga eh. Mas malaki ako sa'yo, hindi ko kaya. Tapos ikaw, kaya mo.
Nari, na, na, matangkad ako, hindi tayo pantay. Ah, abutin ko yung ring, pwede yun.
Maaabot mo yung Vandam kung hindi nabundat yung tiyan mo.
<laughs> Hindi buntot ang tiyan ko.
<laughs> Bundat, hindi yan makatalon.
Pati ti, pati ti, ti Bidbron, ring tayo na abutin, ti Bidbron.
Eh, malaking tao naman yon si Lebron.
Na, na, pantay ko ti Bidbron. Ah, ring tayo ko abutin yun.
O, kaya mo.
Oh.
Kaso, maliit ka eh.
Malitaw ti, ti Bidbron, lahat ring tayo na abutin.
Kaya niya, malaking tao yun eh.
Ah, ano eh? Malang tao, ano yun? Islandak na.
O, islam dangin niya yun kasi malaking tao. Big mama yun eh.
Ti Bidbron.
Oh, big mama yun.
Uh, kabigan ko yun eh.
Paano mo naging kaibigan?
Ti, ti Bidbron, lalako. Ah, pupuntahan ako.
Oo, kung kilala ka niya. Kaso, hindi ka niya kilala eh.
Atan, atan ti, ti Bidbron, tako hanapin yun.
Nasa Amerika yun. Hindi ka naman pwede doon.
Wata, ang talita ni Bidbron, English?
Oh, manawagan ka nga para mapanood niya tong video na to. Malay mo, mapuntang ka niya dito sa Pilipinas.
Oh, tabi, ah, Bidbron, ah, punta mo akong Pilipinas.
Hindi niya naintindihan yan.
English?
English yun.
Ti, ti Bidbron, dita, dita, dita marunong talita, Tagalog.
Hindi marunong English.
Ano ti Bidbron? Pilipino yun.
Foreigner, siyempre.
Amerikano, English ko ti Bidbron.
Oh, English mo.
Ay, ay, you, you mean, ah, Bidbron, ah, ah, Philippine, ah, Winiden, ah, Tatis Bon. Ah, eh, yun, me.
Ano,
Ah, ano, ano po dyan na?
ano bang ibig sabihin nung sinabi mo?
Eh, ito, uh, you mean, ah, Tatis Bon, ah, Philippine, you will no, ah, living, Bidbron, uh, Tatis Bon, you, ah, laro tayo dalawang Tatis Bon, you, you mean, ano po diyan?
Tinagalog na.
<laughs> Huwag mong Tagalogin kasi hindi niya maintindihan.
Sino?
English lang.
English.
Ah.
Tindihan ni Bidbron.
Oh, English, maintindihan niya.
Naray ko ti Bidbron, ike, English ni mo.
Ah.
Naray, naray lang, ikaw, ikaw ti Bidbron. Oh.
Ah. Hey, VANDAM. What's up? Gumanon siya.
Oh, what's up?
Oh.
Ah, you mean, uh, Tatis Bon.
Mm.
Uh, you mean, raro.
Huwag yung laro, play. Playing basketball.
You, you mean, uh, Tatis Bon. Ah, you mean, uh, Landak.
Mm.
Ah, you mean, uh, Philippine. Ah.
Mm, okay. Ibig sabihin nun, pababay mo sa Pilipinas, maglalaro kayo.
Oh, <laughs> dalawa kami, raro, pahig ako.
Mm. Ah, pwede kang pagbigyan ni Lebron pag mapanood natin yung video natin. Maglalaro muna tayong hapon kung sinong mananalo sa atin.
Na, na, natalo ti Bidbron, natalo ti Bidbron, panalo ako.
Oo, siyempre. Itong wrapper, ano, bulat-latin mo to. Ito mga kababayan, ah, magluluto po tayo ng turon.
Turon.
Ito yung request ni ano, VANDAM, magluto ng turon.
Naluto turon.
Kaya ngayon, ah, ginagayat na namin. Kararating lang namin galing palengke.
Galing palengke.
Dahil Sabi ni Vandam, lulutuan niya si Daddy Frankie kasi parating na. Ito daw yung paboritong merienda ni Daddy Frankie.
Ito na yung burrito ni Frankie. Turon, bananasyo.
Ito yung paborito niya. Kaya ito, uh, maggagayat tayo ng saging tas ibabalot natin sa wrapper.
At tayo sa saging, abalot natin. Wrapper.
Para siyempre makakain din yung iba. Sila Ate Maricel,
Ah, Ate Maricel, si Yaya,
Aya, Kuya Junjun.
si Dondon. Hapon. Ah, hapon yung dating ni Frankie.
Oo.
Alas diyes gabi yun.
Maghahapon na eh. Ha?
Alas diyes gabi.
Hindi ah. Ah, kanina pa yung alas diyes eh. Ay.
Kanina alas diyes.
Mm-mm.
Maunahan ko to si Vandam. Mabagal eh.
Bilisan mo, Vandam, para hindi tayo maunahan.
Bilisan mo ng konti, pero wag masyadong mabilis ha. Masisira. O ito.
Sisira.
Mapupunit.
Oo, mapupunit.
Pupunit.
Yan tamang ano lang, bilis. Tapos, siyempre kailangan buo.
Ito na yung buo.
Mm. Hindi natin mababalot ang saging pag punit-punit eh.
Oh, ang buo, mahabalot.
Oo, siyempre. Para masarap, maganda rin tignan.
Masarap, para ma masarap ang madalas tingnan.
Mm.
Nagsabon ka ng kamay mo kanina? Vandam?
Magugas ka ng kamay ha, bago ka
Hugas ka?
Oh, nugas ang kamay.
maghawak ng wrapper ha.
Kasi galing tayo ng palengke.
Galing sa palengke.
Eh, medyo madumi yung kamay natin doon.
Nadumi yung kamay natin.
Naghawak-hawak tayo. Ang dami natin hawak-hawak na.
Marunong kaya siya niyan, boss? Subukan natin si Vandam. Siya magbaba siya magbabalot.
Magprito. Marunong ka magbalot na ito, Vandam?
Vandam, kaya mo?
Oh, marunong ako eh. Ito, pakita kita.
Sige nga.
Sige nga. Oh, sige nga.
Basta, sige.
Sige nga, sige nga.
Oh.
Magaling ka dyan. Sige, sige. Palit muna kayo saglit.
Upo muna dito.
Ikaw muna dito.
Diyan ka muna.
Oh.
Huwag mo masyadong isawsaw para hindi tayo ma-diabetes.
Parang kita tayo bitis.
Hmm, pitik lang ng ano. Higpitan mo. Hmm, mali. Tapos, uh, ito. Sa dulo, ito.
Sa dulo.
Ito, ito, sandali. Ito, basahin mo ng tubig. Ganyan mo.
Batay ng tubig.
Ganyan mo. Tapos, idikit mo na. Oh. Pero medyo higpitan mo para hindi lawlaw.
Oh, ta, ta, tapos ah.
Okay na yan. Huwag mo nang iganon. Okay, okay na yan.
Pwede na yun.
Kahit hindi mo na itiklop. Oh, ganun. Sausaw. Unti lang sausaw ah.
Oh, unti lang sa sa, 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 sa.
Igulong mo lang ganun. Igulong mo lang. Okay na yan. Huwag mo masyadong igulong kasi ma-diabetes tayo yan.
Labitis, labitis tayo dalawa.
Mm, kasi,
Lapitis?
Labitis.
mm, kasi matamis na to. Tapos sausaw pa natin, lalong tatamis, di ba?
Matamis. Lalo tatamis.
Oo.
Mamayang hapon, mag-exercise naman tayo.
Ah, at mamaya pa, tatay tayo dalawa, tatay tayo, tatay tayo dalawa. Kasama natin si Christian.
Oh. Sampulan mo.
Amay na.
Ha?
Lulutuin ko lahat.
Maluto yung lahat.
Naluto, tatampulan ko.
Sasampulan mo. Yan. Baliktadin mo. Ayan. Lapit na maluto. Isang baliktad na lang.
Isang balista na lang.
Mm.
Maganda, nagbabrown na.
Ang brown banda ma.
Yung brown.
Mm-hmm.
Quality.
Wah, wah, wah,
Mm-mm. Palagay mo.
Oh, tanan. Isa lang, dito ako hirapan. Hindi mahirapan. Isa lang. Para, para mabilis ang luto.
Bilisan mo, ta dadating na si Daddy Frankie.
Dadating si Durante. Ano, okay na yun.
Oo, okay na yan. Nag-brown na eh. Para may pang merienda siya.
Ang brown niya. Marami itong marinda. Si Durante.
Mm-mm. Uy! Tumatalon-talon pa banda ah.
Tatalong pa.
Huwag kang manginig. Nanginginig kamay mo.
Eh, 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 ninig pa.
Para hindi mahulog.
Parang dyan ang ulog.
Ayan.
Durante, lulutuan kitang turon, bananasyo, para sa'yo. Dati, ma madaling ang luto. Dati, ah, ang luto ko, sasarapan yung luto, Durante. Ah, Durante, lalagay, lalagay, ah, dating mo sa bahay, ah, mamarindahin kita ng turon. Para hindi ka, yo, para hindi ka pagod sa akin. Para, para, para sasarapan yung luto ng turon ng bananasyo, kakainin mo, matawa ka sa akin. Sige, lalagay ko sa misa.
Wow, tapos na yung niluto ni VANDAM ah.
Ah.
Uh! Init mamalengke, Boss Tox, no?
Ang init kasi doon sa bayan.
Grabe ang panahon ngayon. Kaya dapat yung mga kababayan natin mag-iingat din sa panahon ngayon kasi sobrang init.
Tapos mamayang hapon, ulan.
Ulan.
Kaya ako, karagaling ko lang din sa sipon, sa ubo.
Oo, yun ang mahirap ngayon. Mahal pa naman ang gamot, no?
Oo nga eh.
Yun ang isa sa ano problema dito sa atin ngayon. Pag nagkasakit ka, kailangan mong gumastos ng gamot.
Pagdating nila Daddy Frankie, ano, ligo na rin ako.
Hmm, para tanggal ang init, no?
Mm.
Ako din, maliligo na din ako eh.
Malisangsang, grabe.
Hmm. Nga pala, yung turon, saan yun nilagay?
Doon, binabantayan ni, ano, VANDAM.
Ni VANDAM?
Kasi inaantay si Daddy Frankie daw. Ipag, alam mo na, ipagmamalaki niya yung, yung luto niya kasi matagal daw siya nagluto sa monumento.
Eh, eh biglang umaalis yun si VANDAM, baka naman ano yun ang pusa yun.
Hindi, nandyan lang sa mesa yun. Tignan ko. Oh.
Mm, saging.
Langya ka ba? <laughs> Akala ko ibibigay mo kay Daddy Frankie yan.
Boto na ako, hindi ko atiis eh. Eh, mar- marami pa yung si Jarangke. Hmm, May dating ni Jarangke. Ah, titirahan ko si Jarangke. Hindi ko ubusin eh. Kakainin ko dalawa lang.
Tinira mo na agad ah.
<laughs> Iba talaga.
<laughs>
Kakain mo lang, kumain ka na naman. Pagkain talaga, VANDAM, hindi mo matiis eh.
Hmm, nagutom ako eh.
Kala ko ba kay Daddy Frankie yan? Ba't kinain mo?
Hmm, ang dating ni, ang dating ni Jarangke, titirahan ko yung mga marinda niya.
Titirhan.
Yung dalawa, kakainin, eh.
<laughs>
Hmm, hmm, kakainin ko dalawa lang. Si Jarangke, marinda ni Jarangke.
Baka naman dalawa lang yung ititira mo, <laughs> hindi yung kakainin mo.
Hmm.
<laughs>
Ay, hinahanap ka na.
Sinabi mo pa sa amin na ano, sinabi mo pa sa amin na pagluluto mo siya, ikaw di pala kakain.
Hmm, ah, hello ka. Kasi ubuto na ako, hindi ko atiis eh.
<laughs>
Hinahanap ka namin. Lumalapang ka na pala dito.
Ang laking pusa nito ah. <laughs>
Iba ka talaga, VANDAM. Wala na akong masabi sa'yo. Pagdating sa kainan talaga, hari ka ng kusina <laughs> talaga, VANDAM.
Ano, masarap?
Araw ko din eh.
Masarap ba?
Masarap.
Oo, oh, masarap. Mukha nga eh, paubos na oh.
Mukha nga eh. Paubos na. Ang dami niyang kanina eh. <laughs> Binanatan mo ng binanatan eh.
Ang dami kanina eh.
<laughs>
Nakailang ka na ba?
Dalawa, ito pa lang. Sunod, ito naman dadami. Ubusin ko.
Hmm.
Uwe, isa pa lang daw, boss. Niniwala ka?
Iba talaga to si VANDAM.
Ito, maray din yung Durante. Oh, ang dating niya.
Hmm, ito talaga mga kababayan, ah, ito yung weakness ni VANDAM, yung kumain. Ito yung kahinaan niya. Ah, kahit busog to, kahit kakakain lang, kasi galing kami ng bayan kanina, nagpabili na ng burger to. Pero bago kami umalis kanina na mamalengke, dahil sa request niyang iluluto niya si Daddy Frankie ng turon, kumain na to, kumain na kami, sabay-sabay kami. Tapos nagkape kami, tapos umalis kami. Ngayon naman, pag galing kami ng bayan, pag uwi namin, ito, nagluto siya. Eh, nagpahinga kami saglit dyan sa sala. Ito na yung inabutan namin mga kababayan. Lumalamon na talaga. <laughs> Tignan nyo. Talagang hindi mapigilan ni VANDAM talaga. Kaya ang inaano namin dito mga kababayan, ah, medyo gusto ni Daddy Frankie dito talaga mag-diet-diet kasi ang laki na ng katawan kasi dati ang payat nito. Kaya mamaya VANDAM, mag-exercise tayo, mag-basketball tayo.
Tapos, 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 tapos.
Yayain mo si Kuya Junjun.
Tapos, nilaya, si Dundun.
Tignan mo, hindi ka na makapagsalita. Siksik yung bunganga mo eh. <laughs>
Puta, wamang tubig malamig.
Ay, yes, boss. Sandali lang, boss. Yan, kukuha na natin si VANDAM ng ano, tubig. Kasi talagang, ay, grabe. Nauhaw na si Kuya VANDAM. Sa kakalamon. Hmm. Hindi na makapagsalita. Bundat ka na naman.
Dundun.
<laughs> Isa pa.
Ito pa.
Wow.
Wow.
Hmm.
Oh.
<laughs> Grabe. Yan o, pinawisan ka na tuloy.
Nuhugas akong kamay.
<laughs>
Kamay ko.
Antayin natin si ano, Daddy Frankie.
Antayin natin si Daddy Frankie.
Huwag mo nang kakainin niya, ha?
Eh, hindi ko, hindi ko kakainin.
Hmm.
Hmm.
Uh, yan mga kababayan, ah, pangsamantalang mamamaalam po kami ni Christian VANDAM at saka ni Bakas ni Tax. Uh, antayin na lang muna namin si ano, Daddy Frankie. Ah, VANDAM, huwag mo nang kakainin yan kasi malapit nang dumating si Daddy Frankie.
Oh, hindi ko kakainin yan. Malapit na dating si Daddy Frankie.
At yan yung pangako mo na iluluto mo siya. Kaso, yung pinaglutuan mo, ikaw yung naunang kumain.
Ako, ako una, man, hindi ko, hindi ko tiis.
Hindi mo matiis. Yan, kaya mamaalam muna tayo sa mga kababayan natin.
Oh, paalam sa mga bayan natin.
Yan, paalam ka muna.
Paalam, mga pawit.
Mga ponton.
Ano?
Pawet, mga taiwit.
Ayusin mo.
Ma- mga paiwis.
Followers. Hmm, followers daw. Wala tayong magagawa.
Oh.
Ganun talaga. Uh, yun mga kababayan, uh, hanggang dito lang muna tayo sa video natin ito kasi inaantay po natin ngayon si Daddy Frankie at ng ibang team para uh, ano, uh, makapag ano na naman tayo ng ibang gagawin. So, Vandam, yung turon na niluto mo, huwag mo nang kakainin.
Hindi ko kakainin turang luto.
Hintayin natin si Daddy Frankie.
Antayin ko, didirangke.
Yan, paalam muna tayo.
Bye-bye.